Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa pagkilala sa mga karapatan at tungkulin. Mga kasanayan at layuning pampagkatuto, na isasabuhay ang pagiging magalang sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga gawain na kumikilala sa karapatan ng kapwa bata. Unang layuning pampagkatuto, na ilalahad ang sariling mga tungkulin sa pagkilala sa karapatan ng kapwa bata. Ikalawa, nakapagbibigay ng mga patunay na ang sariling tungkulin sa pagkilala sa karapatan ng kapwa bata ay mahalaga sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan at ikatlo, na isasakilos ang mga tungkulin sa pagkilala sa mga karapatan ng kapwa bata. Muli nating balikan ang ating nagdaang aralin, sagutin ang sumusunod na mga tanong. Mga bata, ano ang nagtutulak sa tao na igalang ang karapatan ng kapwa? Magbigay ng pansariling kahulugan sa sumusunod na mga salita at gumawa ng pangungusap tungkol dito. Mga bata, ang karapatang pantao ay pundasyon ng isang makatarungan at makataong lipunan. Ito ang mga pangunahing karapatang likas sa lahat ng tao anuman ang lahi, kasarian, relihiyon, katayuang panlipunan, o pinagmulan. Ito ay mga bagay na kailangan o pwedeng gawin ng malaya ng isang tao para siya ay mabuhay ng maayos at may dignidad. Hindi ito maaaring alisin mula sa kahit sino mang tao, anuman ang katayuan sa buhay at sitwasyon na kinalalagyan. Bilang isang bata, ikaw ay may mga karapatan. Ito ay nakasulat sa dokumento ng United Nations Convention on the Rights of the Child o UNCRC. Ito ay isang treaty na ipinagtibay noong 1989 ng UN. Pinirmahan ng Pilipinas ang UNCRC noong ika-26 ng Enero taong 1990 at naging opisyal na kasunduan noong August 21, 1990. Isa ang Pilipinas sa 196 na bansa sa buong mundo na pumirma at nakipagkasundo na pangangalagaan ang mga karapatang ito.
May tatlong kategorya ang mga karapatang pambata. Ito ay ang mga sumusunod. Una, karapatang mabuhay at mapaunlad ang sarili, survival and developmental rights. Pangalawa, karapatang makilahok, participation rights. At pangatlo, karapatang maproteksyonan, protection rights. Tandaan natin, lahat ng mga bata wala pang 18 taong gulang ay mayroon ng mga karapatang ito. Kung ikaw ay may edad na mababa sa 18 taong gulang, ito ang mga karapatan mo. Karapatang mabuhay at mapaunlad ang sarili, survival and developmental rights. Article 5. Dapat igalang ng gobyerno ang mga karapatan at responsibilidad ng iyong mga magulang na bigyan ka ng direksyon at gabay ayon sa iyong kakayahan. Article 6. May karapatan kang mabuhay at mapaunlad ang iyong sarili at ang iyong mga kakayahan. Article 7. May karapatan kang magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Karapatan mong mairehistro pagkapanganak. Hangga't maaari, may karapatan kang makilala ang iyong magulang at maalagaan. Article 8. May karapatan kang magkaroon ng identity o pagkakilanlan. Obligasyon ng gobyerno na siguraduhin na ipagkakaloob sa iyo at napoproteksyonan ang iyong pangalan, nasyonalidad at ugnayan sa iyong pamilya. Article 9. Hindi ka dapat mahiwalay sa iyong magulang maliban na lang kung para ito sa iyong kabutihan, halimbawa, kapag pinapabayaan o minamaltrato ka ng iyong magulang. Kung magkahiwalay ang iyong mga magulang, may karapatan kang makipag-ugnayan sa parehong magulang, maliban na lamang kung makasasama ito sa iyo. Article 10. Kung ikaw at ang iyong pamilya ay nakatira sa magkaibang bansa, may karapatan kayong magbiyahe sa pagitan ng mga bansang ito upang magkita o kaya ay magsamang muli sa iisang bansa. Article 18. Ang pareho mong mga magulang ay magkatulong sa responsibilidad ng pagpapalaki sa iyo, at dapat na laging isinasaalang-alang kung ano ang pinakamainam para sa iyo. Dapat tulungan ng gobyerno ang iyong mga magulang sa pagpapalaki at pangangalaga sa iyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga serbisyong susuporta sa kanila, lalo na kung sila ay parehong nagtatrabaho. Article 20. Karapatan mong mabigyan ng espesyal na proteksyon kung ikaw ay wala sa piling ng iyong sariling pamilya. Kung hindi ka maalagaan ng sarili mong pamilya, dapat siguraduhin ng gobyerno na ikaw ay mabibigyan pa rin ng tamang pangangalaga na isinasaalang-alang ang iyong kultura at pinanggalingan.
Article 23. Kung ikaw ay may kapansanan, sa isip man o sa katawan, may karapatan ka sa espesyal na kalinga, edukasyon, at pagsasanay upang matulungan kang umunlad at magkaroon ng buhay na may dignidad. Article 24. May karapatan ka sa pinakamahusay na kalidad ng serbisyong pangkalusugan at sa malinis na tubig, masustansyang pagkain, at malinis na kapaligiran upang manatili kang malusog. Dapat tulungan ng mga mayayamang bansa ang mga mahihirap na bansa upang makamit ito. Article 25. Kung ikaw ay nasa ilalim ng pangangalaga ng gobyerno o lokal na mga autoridad, may karapatan kang masubaybayan kung ikaw ay nasa maayos at ligtas na kalagayan. Article 26. Kung ikaw ay mahirap, karapatan mong matulungan ng gobyerno sa iyong mga pangunahing pangangailangan. Article 27. May karapatan ka sa antas ng pamumuhay na sapat upang matugunan ang iyong mga pisikal at mental na pangangailangan. Dapat tulungan ng gobyerno ang mga pamilyang hindi kayang ibigay ang mga ito. Article 28. May karapatan kang mag-aral. Ang pagdidisiplina sa mga paaralan ay dapat may paggalang sa iyong pagkatao at dangal bilang bata. Dapat na libre ang edukasyon sa elementarya. Article 29. May karapatan ka sa isang edukasyon na nagsisikap paunlarin ng lubos ang iyong personalidad at abilidad. Hinihikayat kang igalang ang karapatan at pahalagahan ang ibang tao, at igalang ang kapaligiran. Article 30. May karapatan kang pag-aralan at gamitin ang wika at kaugalian ng iyong pamilya katulad man ito o hindi sa wika ng karamihan ng mga tao sa bansang iyong tinitirahan. Article 31. May karapatan kang magpahinga at maglaro, at sumali sa iba't ibang aktibidad gaya ng sports, musika, at drama. Article 42. Dapat ipaalam ng gobyerno ang kasunduang ito sa lahat ng mga magulang at bata. Karapatan mong malaman ang iyong mga karapatan. Pumili ng 9 na artikulo mula sa iyong mga karapatan na mabuhay at mapaunlad ang sarili at talakayin ang mga ito sa isang kapareha. Pagkatapos, ayusin ang mga ito sa pagkakasunod-sunod mula sa pinakaimportante hanggang sa hindi gaanong importante gamit ang template ng pagraranggo ng diamante sa ibaba. Ano-anong mga tungkulin ng isang bata ang maiuugnay mula sa napiling pinakaimportanteng karapatan ng kapwa bata? Magbigay ng dalawang halimbawa.
Basahin muli ang iba't ibang karapatang mabuhay at mapaunlad ang sarili at tukuyin kung ano ang pagkakatulad ng sumusunod na mga artikulo. Ilagay ang titik ng tamang sagot sa patlang. Gumawa ng isang refleksyon na naglalahad ng iyong mga sariling tungkulin sa pagkilala sa karapatan ng kapwa bata ng may paggalang. Bakit mahalaga ang paggalang sa karapatan ng kapwa bata? Ilahad ang iyong mga dahilan. Ikalawang paksa, kahalagahan ng pagkilala sa karapatan ko at ng kapwa bata. Basahin ang sanaysay at sagutin ang mga gabay na tanong. Basahing mabuti ang maikling kwento at sagutin ang tanong tungkol dito. Gamitin ang rubrics na nakapaloob sa pagmamarka ng sagot. Naunawaan niyo ba mga bata ang binasang kwento? Kung gayon, sagutan natin ang mga gabay na tanong.
Ikatlong paksa, mga paraan ng pagkilala sa karapatan ng kapwa bata. Narito ang mga artikulo tungkol sa inyong karapatang makilahok o participation rights. Una, Article 4, dapat gawin ng gobyerno ang lahat ng kanyang makakaya at gamitin niya ang kanyang pondo para masigurong nakakamit mo ang mga karapatang ito. Article 12, may karapatan kang sabihin ang iyong saloobin tungkol sa anumang bagay na nakakaapekto sa iyo, at mapakinggan ang mga saloobin at sasabihin mo. Article 13, may karapatan kang makakuha at magbahagi ng impormasyon hangga't ang impormasyon ay hindi makasasama sa iyo o sa iba. Article 14, may karapatan kang mag-isip at manampalataya ng malaya, at isabuhay ang iyong relihiyon na may paggabay ng iyong mga magulang, basta hindi mo inaapakan ang karapatan ng ibang tao. Article 15, may karapatan kang makipagkita sa iba pang kabataan at lumahok sa mga samahan, hangga't hindi ka nakatatapak ng karapatan ng ibang tao. Article 16, may karapatan ka sa pribadong buhay. Halimbawa, hindi maaaring basahin o ipamahagi ng iba ang iyong diary, larawan, sulat, at mga mensahe sa mobile phone, email at social media na walang pahintulot mo. Article 17, may karapatan ka sa maasahang impormasyon mula sa mass media. Ang mga telebisyon, radyo at pahayagan ay dapat magbigay ng impormasyon na maiintindihan mo, at di dapat na magpalaganap ng mga material na makasasama sa iyo. Narito naman ang mga artikulo tungkol sa iyong karapatang maproteksyonan o protection rights. Article 11, may karapatan kang maproteksyonan laban sa kidnapping at pagpupuslit sa iyo sa labas ng bansa. Article 19, dapat siguraduhin ng gobyerno na ikaw ay inaalagaan ng wasto. Dapat kang protektahan laban sa karahasan, pang-aabuso, at pagpapabaya ng iyong mga magulang o ng kung sino mang nag-aalaga sa iyo. Kailangang magpatupad ang gobyerno ng mga programa na makatutulong upang maiwasan ang pang-aabuso at matulungan ang mga biktima ng pang-aabuso. Article 21, karapatan mong maalagaan at maproteksyonan, inampon ka man o nasa pangangalaga ng isang foster family. Article 22, kung ikaw ay isang batang napunta sa isang bansa bilang refugee, dapat makamit mo pa rin ang mga karapatan katulad ng sa ibang mga batang ipinanganak sa bansang iyon.
Article 32, may karapatan kang maproteksyonan laban sa trabahong mapanganib o maaaring makapinsala sa iyong kalusugan o edukasyon. Article 33, may karapatan kang maproteksyonan laban sa mga mapanganib na gamot o droga. Article 34, may karapatan kang maproteksyonan laban sa sexual na pang-aabuso. Article 35, walang sino mang maaaring dumukot o magbenta sa iyo. Article 36, may karapatan kang maproteksyonan laban sa anumang gawain na makasasama sa iyong pag-unlad. Article 37, hindi ka dapat maparusahan sa paraang malupit o mapanakit. Article 38, may karapatan kang maproteksyonan sa panahon ng giyera. Kung ikaw ay wala pa sa gulang na 15, hindi ka maaaring maging bahagi ng hukbong militar o makibahagi sa giyera. Article 39, kung ikaw ay napabayaan o naabuso, dapat kang makatanggap ng natatanging tulong upang maibalik ang iyong respeto sa iyong sarili. Article 40, kung ikaw ay maakusahan na lumabag sa batas, may karapatan kang makatanggap ng tulong legal. Karapatan mo ring tratuhin ng may respeto at dignidad. Hindi ka dapat ikulong. Ang paglagay sa iyo sa kulungan o pagdaan sa korte ay kailangang iwasan hangga't maaari. Article 41, may karapatan kang makamtan ang mga karapatang nakapaloob sa batas sa iyong bansa o sa pandaigdigang batas na mas mahusay kaysa sa mga karapatang nakapaloob sa kasunduang ito. Magbigay ng tatlong sariling halimbawa sa sumusunod na mga karapatan at isipin ang katumbas na tungkulin nito sa iyong kapwa at sa iyong sarili. Pagtutugma. Itugma ang dalawang uri ng karapatan sa ikalawang hanay sa akma nitong halimbawa sa unang hanay. Ilagay ang titik ng tamang sagot sa patlang. Isinusulong ng United Nations Convention on Rights of Children ang Child Rights Awareness Campaign at ang Youth Leadership Training. Mag-design ng cover ng informational pamphlets tungkol sa mga karapatan ng mga bata. Bilang tanda ng liderato at responsibilidad ng youth leadership, ipaskil ang ginawang disenyo sa bulletin o information board ng inyong paaralan.
Rubric sa pagmamarka ng disenyo. Sagutan natin ang pabaong pagkatuto. Piliin ang tamang sagot. Basahin ang sumusunod na mga tanong. Ilagay ang titik ng tamang sagot sa patlang.